Ako, o ba't ako maghugas?
Oh. Dapat, eh, ikaw nag-aya eh. Oh.
Ganun ba yun?
Oo.
What?
Ginawa bang katulong niya? Tagda mo nga, oh. Dinaig pa. Bebe time. Bebe time. Ha?
Alam mo, ah. Kung pag-baby bait-bait mo.
<laughs> Bebe time, live. Ako pa susumbong mo, ah. Sino kausap mo?
Wala. Wala ako.
Wow! Ako lang kumain? Ha?
Ba't ikaw walang kumain?
<laughs> Anong ikaw lang?
O yung akin, hinugasan ko, di ba? O, pinapaghugas mo yung akin.
Oh. <laughs> Sino nag-aya kumain?
O. Ako, o ba't ako maghugas?
Oh. Dapat, eh, ikaw nag-aya eh. Oh.
Ganun ba yun?
Oo. Oh, ako nag-aya kumain. Ay, ako nag-aya <laughs> kumain. Ikaw nag-aya kumain. Eh, ba't kailangan mo isumbong?
Bakit? Pinapaghugas mo eh.
Maghugas ka lang naman eh.
Bakit? Sino ba yung panganay?
Oh, kahit na. Kailangan ba yung ganon?
Wala mo naman yung mag-aasawa ko. Wala akong alam.
Ang kapal.
A few moments later.
Yan, very good. <laughs>
Tamad-tamad mo pa.
Very good na bata. Maghugas ka. Nang matuto ka. Very good. Dali na, hugasan mo na yan. Ayun na nga lang eh.
Tulungan kita dyan eh.
<laughs> Dali yan.
Hmm? Ba't kasi ako?
<laughs> Tamad mo.